More than one thousand jars of spicy chicken pastil ang nabenta ko sa unang buwan ng aking negosyo. Paano ito nagsimula? At paano ako umabot dito? Tara! Nagsimula ang lahat sa one hundred thousand pesos at naisip ko na magsimula ng business na pwede kong ibenta online sa aking mga followers, sa aking online reach. Na-inspire kasi ako kay Sir J. Tripper eh. Bumili ako ng mga chicken pastil for benchmarking. Bale nakalima kaagad ako ng binili para mas ma-appreciate natin ang lasa at makakuha ng tips. Kaso, pagkatapos kong makatikim ng limang pastil, ayun, iba-iba lahat ng lasa. Paano ba yun? Nagdiretso na rin ako pagbili ng mga ingredients para sa ating first trial. Naka-camping stove lang kami sa una. Ginaya ko lang ang mga nabasa at napanood ko, pero ang ending? Failed. Pero hindi ako susuko syempre. Dahil minomonitor natin ang expenses natin na dapat bago maubos ang one hundred thousand pesos ay dapat may boom business na tayo. Ang running balance after first trial ay ninety-eight thousand seven hundred twenty-three pesos. Para sa second trial, namili ng ingredients at nagluto. Iniba lang namin ang atake sa pagluluto pero at least nalalapit na ako sa gusto kong lasa. Nagtry kami dito ng maanghang at hindi maanghang. Sa third trial, mas malapit na. At nagpa-taste test na ako sa aking mga kamag-anak. Lahat naka-thumbs up. Pero ewan, baka kamag-anak ko lang sila. After ng third trial, meron pang ninety-seven thousand five hundred sixty-two pesos. Sa fourth trial, nagkaning na tayo using thermal processing. Namili ng ingredients at habang nagluluto, nag-unbox ako ng mga pinamili ko na gamit para sa thermal processing. Nag-taste test din ng isa pang nabili kong pastil. Sobrang anghang. eighty-nine thousand one hundred sixty-nine pesos ang running balance after the fourth trial. After one week, it turned out, failed ang first try ng canning. Dahil ang dilema ko, lahat ng pastil na natikman magkakaibang lasa kaya hindi ko na alam ang lasa talaga nito. Kaya nagpunta kami sa Quiapo para matikman ang authentic na lasa ng chicken pastil. Recipe kasi ito ng ating mga kapatid na Muslim. Dumayo dito para matikman lang ito. Benchmarking ba? Tatlong pwesto ang natikman namin. Sobrang busog na kasi. Ganun pa rin ang nangyari dito. Iba-iba ang lasa doon sa tatlong pwesto. Pero at least nakatikim tayo ng authentic pastil. And at last, this time natikman ko rin ang chicken pastil ni Sir J. Tripper. After ng Quiapo trip, eighty-six thousand two hundred fifteen na lang ang balance natin. Pagkatapos nito, nagtry ulit ako syempre. Para sa fifth trial, okay na ang lasa sa point na to para sa akin. Nagkaning method ulit kami para ma-practice tayo na ma-practice. Sixth trial, natikman ko ang na-thermal process natin last time. And goods na goods.
Si Jay naman ang nagsukat ng mga label nito at nagpicture para sa artist natin. Kailangan niya daw kasi para sa label. Dumating na ang panahon para gawing seryoso ang skill, kaya bumili ako ng malalaking gamit at mga heavy duty na bagay. At syempre mga starting supplies and ingredients. fifty-three thousand five hundred ninety-one pesos na halaga ang gamit ng ating napamili. Aba, ay mahigit kalahati. At ang umubos talaga, ang pressure canner. forty thousand pesos naman eh. five thousand eight hundred forty-two pesos na lang ang sukli after ng araw na to mula sa one hundred thousand pesos natin. Then nag two days mass production kami para sa launching. Grabe ang pagod for two days. Pero worth it. On my thirtieth birthday, kasabay ng celebration, inilabas ko sa market ang aking product. Mano-mano ang pag-ship kasi hindi ko na-set up ang aking TikTok at Shopee. Kinabukasan din, shinip ko ang eighty jars na na-order. Grabe ang suporta ng mga off-duty. Kami ang nag-pack, nag-book sa J N T, at nagdala na ito sa branch. Matagal-tagal din ang pagbabalot. Nang dumami na ang demand, kumuha na ako ng dalawang tao para makatulong. Ako mismo ang nagturo sa kanila kung paano ito gawin at nag-devise ako ng checklist para palagi nilang magawa ng tama. The first time, every time. And we are able to produce much more spicy chicken pastil by Garaponnikaoffduty. First month of operation, we are able to sell more than one thousand jars sa TikTok shop alone. Resiliency, consistency, and action paid off. Samahan niya ng tamang tao sa paligid mo. Available pa rin ito mga off-duty sa Shopee, TikTok Shop, at various resellers all around the country. Bili na mga off-duty. Salamat sa suporta. Yun lang. Peace.